Alam niyo ba po kung ano mga bawal gawin kung tayo ay gutom on an empty stomach, pag walang laman ng tiyan natin, di ba? So, merong walong bagay na maganda iwasan natin pag walang laman ang tiyan natin o gutom na gutom tayo. Number 1, merong mga gamot mas maganda inumin after meals. Kailangan busog ang tiyan mo. Okay? So ano to? Mga pain relievers, NSAIDs tawag natin dyan. Mga ibuprofen, mefenamic acid, yung mga yan, kailangan talaga busog ang tiyan mo. Kung hindi, ang side effect niya, pwedeng maggasgas ang tiyan, pwedeng dumugo ang tiyan. Mga aspirin din, kailangan after meals. Ang mga steroids tulad ng mga prednisone at iba pa, after meals din yan, mahapdi rin yan sa tiyan. May gamot tulad ng gamot sa diabetes, eh, hindi naman nakakahapdi ng tiyan, pero mas maganda iniinom yung gamot sa diabetes habang kumakain para hindi masyado bumaba yung blood sugar mo, di ba? Sinasabay yun sa pagkain, yung mga metformin at iba pa. Number 2, oh, bawal pag walang laman ng tiyan, pag inom ng alak. Alam ko may gumagawa niyan, di ba? Mas maganda may pulutan o busog ka muna. Kumain ka muna. Kasi pag walang laman ng tiyan mo, lagyan mo maraming alak. Unang-una, mabilis ka malasing, di ba? Malakas ang tama, papasok agad yan sa katawan, sa dugo, pupunta sa liver, pupunta sa utak, malalasing ka agad. At syempre, hindi rin maganda sa tiyan, eh, kung lalo na kung hard drinks, tapos walang laman ng tiyan mo. So, mas maganda may laman ng tiyan bago iinom. Diba? <laughs> Light drinking lang. Wala namang ako sinabi na mag-heavy drinking. Number 3, itong mga maasim na prutas, citrus fruits, very healthy to. Ha? Mataas sa vitamin C, pwede yan. Kaya lang, kung walang laman ang tiyan mo, di ba? Di ka pa kumakain ng ilang oras, tapos ito agad ang kakainin mo, yung purong-puro na lemon, kalamansi, ano pa ba, pinya, na wala pang laman ng tiyan mo, masyado maasim eh. Ang tiyan natin kasi, may acid yan, may stomach acid, tapos to acidic din, baka masobrahan ka. Okay? Kahit sa mga suka, kung masyado marami, pwede ang suka, sama mo sa salad, sama mo sa kanin, sa isda, pwede. Pero yung purong-puro, ingat, may ibang tao hindi kinakaya. Pag sinabi mo naman lemon water na ganito, konting lemon lang, maraming tubig, pwede po to. Hindi na masasakit ang tiyan mo yan, binabad mo lang. Sinasabi ko yung sobrang concentrated.
Next, ayan. Number 4, spicy foods. Diba? Walang laman ng tiyan. Tapos, very spicy. Ako, mahina ako sa spicy. <laughs> Hindi ko kaya yan. Yung mga anak ko, malakas sa spicy. So, depende sa tiyan mo. May kasabihan nga, as tolerated. Pero wag na natin subukan masyado. Diba? Mahapdi masyado to, diba? O, pag napunta sa balat mo, <laughs> tumama sa mata mo, napakasakit niyan. So, pag sa pagkain, baka sumakit din yung tiyan mo. So, mas maganda, kain ka muna, kasama lang siya. Number 5 na hindi maganda gawin pag gutom na gutom ay yung lalamon agad, di ba? Pagkakain, para hindi ka kumain na ilang araw, pwede ka kumain konti-konti, dahan-dahan, lalo na kung gutom na gutom. Huwag mo biglain yung katawan mo, ha? Kasi tagal mo hindi kumain, tapos biglang kakain ka, di biglang tataas din yung blood sugar mo. So, hinay-hinay lang. Ang tamang pagkain, dahan-dahan ang pagkain. Okay? Huwag bibiglain. Number 6, hindi, pag walang laman ng tiyan, gutom na gutom, hindi maganda matulog. 'Di ba? Alam ko, 'di ba? Kasi kung mahirap, minsan walang makain. Kaya lang, pag matutulog ka ng gutom, usually, magigising ka, mababaw ang tulog mo, tapos paggising mo, actually, babawi ka rin sa susunod na araw eh. Oo. Kung medyo busog lang, siguro half full. O, may laman konti ang tiyan, tapos tulad nga na sinabi ko, hindi rin naman maganda matulog ng busog na busog, bondat na bondat. Eh, bangungot ang kalaban natin yan, acute pancreatitis o heart problem. Ang dapat lang, kakain muna tayo, let's say, ng mga 7 o'clock ng gabi, ang tulog mo mga 10. At least 3 to 4 hours para bumaba na yung kinain. Pero yung gutom na gutom matutulog, kawawa din naman eh, hindi rin mahimbing ang tulog niya. Number 7, <laughs> anong bawal gawin pag gutom na gutom, bawal mag-shopping. Bakit? May pag-aaral yan. Isang grupo, busog, nagpunta sa supermarket. Isang grupo, gutom, pumunta sa supermarket. Yung gutom na pumunta sa supermarket, kung ano-ano mabibili. Lahat ng high-calorie foods, bibili niya. Parang hindi siya makadecide eh. Hindi ba pag gutom kayo, namamali na decision making nyo? Kasi sobra ng gutom eh. O, nanginginig na yung <laughs> katawan sa hypoglycemia. Isa pa, number 8, wag mag-argue, wag mag-decision making pag gutom. Eh, no? Kita mo pag gutom, galit na galit na eh. Ready na yung kutsara, tinidor, di ba? So, wag kayo magde-decide, kumain muna, kumalma. No big decisions habang gutom. Okay? Ngayon naman, ano naman yung mga pwede gawin?
Yan, mga pwede. Ah, may dagdag pa pala ako. Ito naman, number 9, depende sa iyo, di ba? Pero sa iba, like katulad sa akin, mga soft drinks na sobrang lamig, na mabula, carbonated, tapos walang laman ng tiyan. Siguro sabayan mo ng tinapay, sabayan mo ng pagkain. Mas okay kasi minsan nabibigla din yung tiyan sa lamig at yung carbonated. Acidic din kasi ang mga soft drinks eh. So ito depende to sa inyo kung kakayanin ng tiyan mo. Okay? Ano naman ang magandang kainin or inumin? Pag gutom na gutom, syempre, mas gusto ko yung warm, di ba? Warm or maligamgam na tubig, mas maganda sa tiyan kumpara sa ice cold. Pero sa inyo, kung kaya ng tiyan yung ice cold eh. Ang maganda rin, ito, mansanas, okay din, di ba? Pakwan, okay din. Tea, tsaa, pwede. Mani, pwede rin yan. Okay? Sabaw, okay, warm soup, maganda sa tiyan. Pamparelax, di ba? Parelax yan. Ito, itlog, di ba? Pwede rin ng itlog. Maganda rin sa tiyan, itlog, pagkain. Yung mga normal na pagkain nyo. At last tip natin, dapat dahan-dahan lang. Ayan, no? Eat slowly. Dahan-dahan. Ha? Mas mabagal ang kain, mas maganda sa digestion, mas nakakapayat kasi mas mabagal eh, mas malinamnam. Tsaka yung tiyan natin kasi, kailangan natin ng, alam niyo ba yung tiyan natin, kailangan ng 15 minutes bago ka mabusog. Ano ibig sabihin ng 15 minutes? Ibig sabihin, sa loob ng 15 minutes, kahit gaano karaming kainin mo, hindi ka mabubusog. Paano yung pagkabusog natin? May center yan sa utak eh. Hindi pa gumagana yung mga hormones natin. Kailangan niya ng matagal-tagal, kailangan lumaki yung tiyan, magsasend ng signal sa brain, uy, busog ka na, bago ka titigil. Okay? So, dahan-dahan lang sa pagkain. Sana na nakatulong tong video natin. Mga 8 bagay na dapat iwasan kung tayo ay gutom o walang laman ang tiyan.